Alright, so ay mga kabakbak, uh, good evening sa ating lahat, no? Good evening sa mga basher ko dyan. So, meron ako dito, Paps, mga idol, no? Kakatid ko lang kasi dito sa passenger ko kay Sir, ang pangalan, nakalimutan ko eh. Nakalimutan ko ang pangalan ni Sir eh. May nakita akong cellphone, ito. May nakita akong cellphone. Eh, may booking na pumasok. Wait lang. So, ayan. So, may nakita akong cellphone mga idol, ito. Kawawa naman yung may-ari. Hinihintay ko lang may tumawag. Hahanap ako dito ng mga number na pwedeng kontakin. Balik natin kasi nung nakaraan mga kabakbak, nawalan ako ng cellphone. Alam ko yung pakiramdam nung nawalan ng cellphone. Diba? Sana malapit lang siya para maihatid natin yung cellphone, no? Kasi mga kabakbak, nung nakaraan, nawalan ako ng cellphone. Siguro mga one week pa lang, magwa one week pa lang. So, nakakapanghina pag nawalan ka ng cellphone. O, parehas pa kami ng cellphone, no, nung nawala, oh. Ay, Oppo pala yung dati. Oppo. Kaya lang ayaw sumagot mga kabakbak.
The subscriber cannot be reached.
Naku naman, ngayon pa nag-ayaw sumagot.
Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again.
Tawagan natin ulit yung... So, magkano tayo dito lang ano, marami tumatawag eh. zero zero nine one six seven three four six four six. Hello?
Kayo ba'y taxi?
Ay, hindi po.
Hello?
Joyride Rider po ako, ma'am. Hello?
Ha?
Joyride Rider po.
Sino to?
Joyride Rider po.
Oh, driver ng?
Joyride po.
Driver ng?
Joyride, ma'am, Joyride.
Taxi.
M C Taxi po, M C Taxi.
Joyride?
Opo, opo.
Teka, teka.
Po? Ma'am, wait lang po.
Hello? Opo.
Ah, eh, baka kayo po may-ari ng cellphone na napulot ko.
Ay, ako po, <laughs> ako po. Maraming salamat po.
Ay, kayo? Ay, Diyos ko naman.
Opo.
<laughs> Huwag ka mag-alala, ma'am. Napu napun napunta siya sa mabuting kamay.
Oh, maraming. Nasaan po kayo?
Ah, actually, nandito ako sa, sa McKinley.
Maraming maraming salamat po.
Eh, saan po kayo?
McKinley, nandito pa rin po ako sa S M Makati.
Ah, okay. Sige, sige. Babalik na lang ako dyan, ma'am. Sige.
Kayo po ang...
Ako yung nakapulot nung cellphone doon.
Opo, opo.
Ah, sige, balik na lang ako dyan, ma'am.
Ay, kayo po yung nasa taxi. Kayo po yung driver. Hindi.
Hindi, hindi po. Ah, bali, M C Taxi po ako. Joyride Philippines. <laughs>
Ay, oh, maraming salamat po. Ba't nakasakay po kayo doon?
Ah, ah, nag-pick up po ako ng pasahero, ma'am. Ngayon, eh, medyo nagmamadali kami ni sir. Hindi ko na naintindi yung cellphone.
Opo.
Tapos, sabi ko, pagdating na lang dito, tatry kong tawagan.
Opo, opo, maraming salamat po.
Opo, eh may, may pasahero ako kanina. So balik na lang siguro ako dyan. Nakamotor naman, mabilis lang.
Saan ko po kayo hintayin?
Kung nandyan po kayo ma'am sa S M Makati, di hintayin nyo na lang ako dyan ma'am.
Opo, dito po ako sa may tapat ng Dusit, dito sa may naka, ano, mga taxi. Binigay ako ng number na zero nine seven seven.
At tinatawagan ko ma'am, ayaw sumagot eh.
Opo, hindi, ito yung gamit ko sa mama ko kasi aalis na yung mama ko, pero ito pang isa na phone na nakikigamit po ako ng phone.
Ah, okay. Sige, tawag ka sa akin ma'am, tawag ka sa akin.
Opo. Ah, sige, sige.
Okay, sige, sige po.
Okay po. Okay po, bye.
<clears throat> So ayun mga kabakbak no, ah, kanina kasi hindi namin maintindihan ni sir kasi guma- may pinag-uusapan kami at saka kailangan niya lang makapunta dito sa McKinley. So ngayon, nakontak na natin yung may-ari, ibabalik natin tong cellphone mga kabakbak kasi ah, tawag nito, nung nakaraan nawalan din ako ng cellphone. Alam ko yung pakiramdam ng nawalan ng cellphone or ng gamit, di ba? Kaya share ko lang sa inyo. Ito ha, baka na naman sabihin nyo na naman, blinag-vlog ko naman. Siyempre natural lang yun kasi ito yung mga souvenir natin sa buhay natin na nagagawa natin, di ba? <laughs> Mamaya, mga green-minded na naman kayo eh. Sabihin nyo, for the views na naman. Eh, sa akin lang, gusto ko lang i-share, gusto ko lang ma-inspire din kayo sa kapwa ko rider dyan, ang mga nambaba sa akin, na kapwa ko joyride na if ever man na may makita kayo na isang gamit na hindi naman sa inyo, lalong-lalo na at uh, mayroon naman pagkakakilanlan na pwede nyo kontakin, so kontakin nyo, ibalik nyo. Unlike yung nangyari sa akin, tinatawagan ko, nandun naman yung pagmumukha ko, nandun naman yung mga videos ko, wala, hindi na ibalik, di ba? Namekos-mekos. <laughs> So ngayon, ito, uh, kaya siguro ito na yung ano, yung bless na pinalit doon sa <laughs> nawala akong cellphone is para doon sa may-ari nito, no? I-bless <laughs> natin. Diyos ko naman. So ayun lang, update ko na lang kayo mamaya mga kabakbak. Wala nang pa, maraming mekos-mekos pa. Ibabalik natin. Papunta na ako ng S M Makati. Nandito na ako sa Lawton Ave ng Taguig. So alright. So ayan mga kabakbak, uh, update ko kayo mamaya. Alright. Habol, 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 habol sa stoplight. So alright mga kabakbak, nandito na tayo sa EDSA. Kakaliwa na tayo para makapunta tayo ng Tay, ano ba yun? Tay Dusit ba yun?
Yan. Madilim, madilim na panahon. Alright. Wait ka lang dyan, ma'am. Yung cellphone mo, nasa mabuting kamay. Pwedeng bumalik sa'yo yan. Hindi kagaya yung sa akin. Napunta sa mabuting kamay, pero ginawang pang sarili lamang. So, try natin dito kung nandito si ma'am. Baka pwede niya ng ano yan, lapitan. Eto si ma'am. Lakarin na natin si ma'am. Sumagot. Bakit ayaw sumagot? Ay, uwi na ako, ma'am. Ayaw mo sumagot. Ayaw nila sumagot.
Hello po?
Hi, ma'am. Kala, kala ko ayaw mo na kunin eh.
Opo?
Na, saan kayo banda, ma'am? Nandito ako sa E D S A.
Hindi po.
Andito ako, ma'am. Ito, ting, ito, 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 ito.
Sa EDSA?
Tingin ka. Nakita na kita eh. Ay, ako, di ba?
Ay, ayun. Nakita ka kumakaway.
Ayan.
Sige po, okay po.
Ayan. Tingnan mo, ma'am, pinaka, pinakagwapo na makikita mo.
Okay po. Pupunta na ako dyan.
Ayan, sige, ma'am.
Punta kayo dito, hindi kayo makakapasok?
Hindi, ma'am eh. Saan ba yung daan dito?
Ay, ay, sige, sandali, sandali. Sandali, ako na lang.
<laughs> Pinatakbo, pinatakbo ko na kayo, ma'am, ah. <laughs>
Ano paano yung yung pasahero niyo po?
Pa?
Yung nakapulot?
Hindi, ako, ma'am, mismo, ma'am.
Pa paano kayo nakaano, sumakay kayo?
Hindi. Pag ano niya, ah, nak- nakita ko diyan sa gilid, sa may ganyan, oh.
Oo.
Eh, saktong pasahero. Eh, make sure mo, ma'am, kayo ba to?
Opo, ako po 'yan, sa'kin po.
Ayan.
Ano yung sino nakapulot, yung i kayo?
Ah, ako mismo.
Nakasakay kayo sa taxi?
Hindi, ako ma'am mismo <laughs> ganito.
Ay, nahulog.
Oo, na, nasa, hindi siya nasa taxi, nahulog.
Ah, okey. Oo nga kasi nasa lap ko nga lang siya ta's sinilip ko pa yung loob ng taxi, wala.
Nahulog siya. Wala. Oo.
Maraming salamat.
Eh, tignan mo, ma'am. Nasaan yung picture mo dyan, ma'am? Baka, ikaw ba yan?
Ako 'yan, eh. Oo, sandali, ah. Nanginginig ako.
Okay lang yan. Ako, kasi nung nakaraan, ma'am, araw, na, nawalan din ako ng cellphone.
Ayan na.
Kaya I understand your feelings. Ah, okay. Sige. Kaya kasi gusto ko, ah, just in case man, na kung kanino man talaga yung cellphone, pero sa tingin ko naman sa inyo naman talaga.
Sana all.
Opo.
Saka kausap ko naman kayo. <laughs> Ang ganda eh.
Eh, eto na lang pas pagpasensyahan mo na 'to.
<laughs> Hindi na, okay na, hindi na, hindi na.
Ay naku, kuya.
Okay na, ma'am, wag na. Hindi na, sige na.
Sige na, <chuckles> maraming
At saka, ano lang naman, nakita ko lang naman dyan, napadaan lang naman ako na gano'n eh.
Kanina pa nga ako tumatakbo ta's hinahanap ko yung ano.
Na naka, nakapulot.
Kuya, pala.
Uh, nakita ko talaga siya sa lupa, dyan sa ano, ganyan. Oh.
Kuya, pagpalain mo kayo.
Ay, may booking na ako. Sige, thank you, ma'am. Uh, sige, ma'am.
Salamat po. Thank you, thank you, kuya.
Sige po. Uh, uh, sige. Sige, ingat kayo ha. Ingatan mo kasi ako nawalan ako last week. So, ay mga kabakbak, no. Siyempre, ibabalik ko yung cellphone kasi nakakamera ako eh, di ba? Vlogger tayo eh. <laughs> Oh, para hindi na kayo mahirapan mag-isip, mga kabakbak. Oh, binalik ko yung cellphone kasi nga Naka-video ako, naka-camera ako, para hindi kayo mahirapan mag-isip, no? Hindi, sa totoo lang mga kabakbak kasi naranasan ko yun, di ba? Na, sabi ko nga kanina, nawalan ako ng cellphone nung last week. So alam ko yung feelings nun. Tamo, sobrang tuwang-tuwa si ma'am, di ba? So ayun lang, ingat mga kabakbak, no? Hanggang dito na lang yung usapan muna natin. Thank you so much. Thank you sa mga nanood. <laughs> Alright mga kabakbak, oh, mayroon na naman time passenger. Po? Ano po ma'am?
Kuya Joe?
Opo, Amerikanong hilaw yan ma'am. <laughs> Okay lang ba ma'am wala akong shower cap? Wala na akong shower cap eh. Papasok ka ma'am?
Di po, ano, lakad lang.
Ah, may date.